Yo mga kaibigan, Driving with Archie back again. So ang video po na to mga kaibigan, dito ko na po ipapakita kung ano po yung ating ipapag-giveaway sa ating mga solid followers, subscribers natin sa ating YouTube channel, followers natin sa ating TikTok account, at syempre dito po sa ating Facebook page. So ito po mga kaibigan, actually kadadating lang nito. Ayan. So i-unbox natin to ngayon para makita nyo po kung ano po ito. Ayan. So again, kagaya ng mga sinabi ko sa inyo, uh, ito po ay makakatulong sa inyo kung kayo po ay uh, nag-uumpisa pa lamang mag-aral mag-drive, lalong-lalo na po kung ang gamit nyo pong kotse ay sarili nyo po. At the same time, wala po kayong kasamang instructor. So pwedeng kapatid nyo, tatay nyo, nanay nyo, mga pinsan nyo. So ito po ay mga gamit nyo. Kung dati po kayo ay napapagalitan, nasisigawan ng, ng mga nagtuturo sa inyo, so sa pamamagitan po ng tool na ito, so sigurado po ako, kampante po kayong maiga-guide or matuturuan ng inyong mga kamag-anak or yung kapatid, pinsan, magulang, tatay, or kung sino man magtuturo sa inyo. Kagaya ng sinabi ko, so ito po ay makakatulong sa inyo kung kayo po ay nag-aaral sa pagdadrive. Kaya ito pong ipapag-giveaways natin ay para lamang po ito sa mga interesadong matuto sa pagdadrive. So wag na natin patagalin, buksan na natin to mga kaibigan. Siya nga pala, ito ho ay tatlo. Ayan, tatlo po ito. So lahat po ito ay ipapag-giveaways natin. So isa po sa ating YouTube channel, sa mga subscribers ng ating YouTube channel, isa po. At syempre isa din po sa mga followers ng ating Facebook page. At syempre isa din po sa mga followers ng ating TikTok account. Kaya po tatlo po ito. Ipapamigay po natin lahat ito sa mga mapapalad na makakatanggap nito. At syempre bago ko pala makalimutan, so shoutout po pala sa nag-sponsor nito. Ayan, sa A S B Philippines, salamat po. Maraming maraming salamat po dito. So dahil po sa inyo, mayroon po tayong ipapamigay sa ating mga social media accounts. So shoutout po sa A S B Philippines. So ayan. So unbox na natin to. Wow! Yan, no? Yan. So ito po yung mga kaibigan. Ito po ang, ang tawag po dito ay wing brake. Kagaya ng sinabi ko sa inyo, ito po ay makakatulong sa inyo kung kayo po ay nag-aaral sa pagmamaneho. Lalong-lalo na po kung kayo po ay nahihirapan magmaneho sa mata-traffic, sa matatao. So paano ba kayo kampanting makakapag-drive dyan? At syempre ang nagtuturo sa inyo para maging kampante rin siya. So ito po ang sikreto dyan para maging mas maayos ang inyong pagtuturo. At syempre yung estudyante or yung nag-aaral mas kampante rin. So ang tawag po dito mga kaibigan ay wing brake. Ito po, yan.
Wing brake from A S B Philippines. Again, maraming maraming salamat po sa A S B Philippines. So ito po ay galing sa kanila. So inisponsoran po tayo para maipamigay sa ating mga followers, subscribers at sa ating multiple social media account. So ang mechanics po mga kaibigan, so ito pong video na ito mga kaibigan, i-share nyo lang po ito sa inyong mga social media account, sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok. Yan. So i-share nyo lang po. So meron po kasi tayong views na habulin bago natin maipamigay ito. So at least sa ating Facebook page, pag ito pong video na to ay umabot ng one hundred K views, so doon po lamang natin to maipapamigay sa maswerteng tao na makakatanggap nito. At syempre sa ating YouTube channel, at least magkaroon po tayo ng fifty K views dito sa video na ito para maipamigay natin to sa maswerteng tao na subscriber sa ating YouTube channel. At syempre po mga kaibigan, sa ating TikTok account, ang hinahabol po natin na views sa ating TikTok account, at least one million views. So ito pong video na to, i-upload ko po ito sa TikTok. Pag umabot po ito ng one million views, then saka po natin ito maipapamigay sa maswerteng tao na makakakuha nito. So ang gagawin nyo lang po mga kaibigan is to share this video sa Facebook, sa TikTok at sa ating YouTube channel. So again mga kaibigan, ang video po na to ang i-share natin. Ito pong video mismo na to. Pag ito pong video mismo na to ay umabot ng one hundred K views sa ating Facebook page, so saka po natin to maipapamigay sa maswerteng tao. And then sa TikTok account, pag umabot ng one million views, then saka po natin to maipapamigay sa ating followers sa ating TikTok account. At syempre sa ating YouTube channel, fifty K views lang po mga kaibigan, and then saka natin to maipapamigay sa ating subscribers sa maswerteng tao na makakakuha nito. Again mga kaibigan, paunahan lang po ito dahil sa sobrang dami po ng ating mga followers at subscribers, so hindi po lahat natin mabibigyan. So paano ba natin mapipili kung sino yung tao na mabibigyan nito sa ating multiple social media account? So sa Facebook po mga kaibigan, pag umabot po ito ng one hundred K views, so i-screenshot nyo lang po mga kaibigan at paunahan po tayo. I-comment po natin sa comment section dito sa video na to kung saan to naka-upload. At sa TikTok account naman po mga kaibigan, dahil i-upload ko po ito sa TikTok account natin, pag umabot po ng one million views ang video po natin sa TikTok account dito sa video na to, so i-screenshot nyo po at i-comment nyo po sa comment section. And then yung pinakauna pong magko-comment ay mabibigyan na po nito. So yun po yung ating mapipili. And then sa ating YouTube channel mga kaibigan, pag umabot po ng fifty K views, so i-screenshot nyo po at i-comment nyo po sa ating YouTube channel sa comment section.
And then, siya po ang mabibigyan ng wing brake na ito. Na unang-unang makakapag-comment kapag naabot po yung views na hinahanap natin. So sana po malinaw po ang mechanics. Yun lamang po, napakasimple lang po ng mechanics mga kaibigan. Aantayin lang po natin na umabot sa views na kailangan po natin, na nire-required po natin, and then saka po natin i-screenshot at i-comment lang po natin. So paunahan po tayo nito mga kaibigan sa pag-comment, kaya lagi nyo pong babantayan ang video dahil baka ito ay umabot na sa views na hinihingi natin, and then i-screenshot nyo at i-comment nyo po sa comment section. So again mga kaibigan, ito po ay tatlo. Tatlo po itong wing brake na ito. So isa sa YouTube channel, isa sa Facebook page, at isa po sa ating TikTok account. Yung bali tatlong tao po ang mabibigyan natin. So yun lang mga kaibigan. So para mas maliwanag po sa inyo mga kaibigan ang mechanics, so bisitahin nyo po yung ating uh, description dyan sa itaas or sa comment section para mas maintindihan nyo po kung paano po ang mechanics at kung paano po makuha ang ating wing brake. So again mga kaibigan, maganda po ito kung kayo po ay nag-uumpisa pa lamang mag-aral sa pag-drive, sa mga beginners, sa mga new drivers, at sa mga nag-uumpisa pa lamang mag-aral mag-drive. And again, gagawa po ako ng separate na video kung paano po ito i-install at kung paano po gamitin ito kung kayo po ay nag-aaral mag-drive, at syempre kung paano ito gamitin kung kayo po ay may kasamang nagtuturo po sa inyo. So yun lang mga kaibigan, drive safe at maraming maraming salamat po. Bye-bye!